Alright guys, this is News Listener by Angelo. Salamat po sa mga manonood at if hindi ka pa nakapag-subscribe, please hit that subscribe button. Kamusta po? I remember merong bagyo dyan sa malapit sa Luzon at hopefully po lahat po ng taong nagrarally ngayon ay mag-ingat, especially po sa mga mapagsamantalang mga DDS vloggers or supporters na nandyan din sa EDSA. At hopefully guys hindi umulan para tuloy-tuloy ang protesta laban sa katiwalian. Okay, speaking of katiwalian, okay, kung natatandaan nyo, nag-press conference si Chavit Singson. I believe nag-press conference siya kahapon, okay? At kung saan binanatan niya to si Bongbong Marcos. Ang sabi niya, hindi siya magiging presidente kundi dahil sa kanya. Pakinggan natin si Manong Chavit, at dito nyo makikita yung doble kara. Bakit? Bakit sinabi kong doble kara? Eh, napakayaman tong tao na to at naging public official siya sa Ilocos Sur, di ba? Naging governor siya, naging congressman, ang dami pa. Okay, that means he's been in the politics for so many years, di ba? At gaano kayaman si Chavit Singson? Alam niyo guys kung gaano kayaman? Well, hindi natin alam, pero definitely isa siya sa pinaka mayayamang tao dito sa Pilipinas. Okay? So, let's listen yung conference niya. I believe kasama siya dito sa isang press conference ng mga DDS. Okay, so let's watch.
Ang ayaw ko lang na ginawa niya, alam nyo, hindi ko hindi ba insulto
Ito, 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 ito. Nagdadali dahilan siya bakit <laughs> hindi na nagustuhan si Bongbong Marcos. Eh, kasama niyo yun dati.
ginawa sa akin.
<sighs>
Nagpunta kami sa Japan, bago labas lang.
Tapos?
Sa presidential table, dinention niya lahat. Si Sandro, "Dad, Manong Chavit is here." Ginanon niya, oh. Overseas workers, bastos naman ang presidente niya, sabi niya. Oh, nagtampo ba ako? Hindi. Ayun sinasabi mo na pinapasok ko sa PCSO, director lang dahil chairman ng PCSO yung kapatid ko noon.
Oh. Oh, so meron siyang kapatid noon, nasa PCSO. Ah, aba. Okay.
Anak niya yon, director lang.
Oo, ang dami naman yan eh. Sabi naman ni Special Assistant to the President, Lagdameo, sigurado na yan, Manong. Sinabi ng Presidente, sigurado na yan. Isa-isa may na-appoint na director, umiiyak yung bata. Sigurado na yan, pag nakita, sigurado. Tapos, di na sumasagot yung sekretary niya. Nagkita kami, yung sekretary niya, tinakpan na yung mata.
Kumbaga parang sinasabi niya dito, merong isang tao na dapat ay nandun sa magiging government official at mukhang inisnab ni Bongbong. Okay, parang padrino ah. Okay.
Wala naman tinupad. Nagalit ba ako? Hindi.
Oh, okay. Oh. Sige, sige.
Direktor lang. Ang laking naitulong ko sa kanya, hindi siya presidente
Oh, kumbaga humihingi siya ng pabor, 'di ba? 'Di ba masama 'yun? Hihingi ka ng pabor para kasi tinulungan mo siya na maging presidente. <laughs>
kung hindi dahil sa akin.
Oh, 'di ba?
Bakit ako galit? Bakit ako nainis sa kanya ngayon? Dito sa Pilipinas. It was approved by the Senate. Pagpunta niya sa States, pinabalik niya lahat, dinagdagan pa.
Oh. Sige, sige.
At parang alam niya na magkaka
Lang. Oh, there you go. Parang inamin niya na na maka-China siya, 'di ba? At guys, speaking of maka-China, especially itong si Chavit Singson, suportado niya si Sara Duterte. Kaya kung nakikita nyo at nakita nyo sa news na pa-resign si Sara Duterte, si Bongbong Marcos, sino ipapalit niya? Si Sara Duterte, di ba? Oh, imagine niyo nun, papalisin yung US, tapos pinabalik ni BBM kasi magkakagera daw pag ginawa na yon. Eh parang yung side mo ay pupunta doon sa China, hindi sa Pilipinas, di ba? Kung sino ang presidente, syempre ang direktiba niya is at least peaceful, hindi katulad nung kay Digong ay ginagawa niyang kulang na lang gagawing probinsya ng China tong Pilipinas, di ba? Oh, di ba? Galing mismo yan sa bibig ni Chavit Singson, ha? Ha? Okay. O, sige.
invaded any country but Taiwan, we have to get it because it's ours.
Binigyan sila ng 5 years.
Oh, okay, yan. So, yan ang hinanakit ni Chavit Singson kay Bongbong Marcos. So, 'di ba? Hindi pinagbigyan yung kanyang hiling kasi eh tinulungan niya na maging presidente. O tapos yung ano daw, yung sa China. <laughs> So, ibang klase talaga 'tong si Manong, 'di ba? Doble kara. Okay, ano pa? Hindi lang 'yan, guys. So kung kumbaga dito, pinapa-resign niya pero yung kanyang pamilya eh naging public officials nung panahon pa. At dito makikita nyo sa another video, papakita ko sa inyo na itong pamilya ni Chavit Singson ay contractor. Contractor pala ng gobyerno at noon sila ay contractor ng gobyerno, nasa pwesto pala itong si Chavit Singson. Okay, so let's watch this.
Bonzo from Bilyonaryo News Channel. So sa kasalukuyan po ay pinamumunuan niyo po yung Luis Chavit Singson
Dito niya aaminin niya na meron silang government contractor.
o LCS Group of Companies na sa kasalukuyan po ay may 12 kumpanya. At ngayon po, na konektado po ito sa isang construction firm na Satrap Construction Corporation na parang binaliktad lang po na Partas, na ibig sabihin daw po ay provincial governor.
Oh.
At for context din
Yes.
Oh.
po, base po sa datos po ng DPWH, no, nakakubra po ito ng 62 public works sa Ilocos Sur mula 2016 to 2025 na
Oh. Oh, 'di ba? Oh, okay. So kung nasa pwesto siya before tapos may government contractor siya, government yung pamilya niya may government contractor. Mabuti ba 'yon? Ano sa tingin niyo? 'Di ba pinagbabawal 'yan sa batas na yung ikaw ay nasa pwesto tapos may meron kang government contract, 'di ba? Tapos construction firm pala. Meron pala kayong hawak na ganyan. Oh, sige, sige.
nagkakahalaga ng 2.7 billion pesos.
Yeah.
So ang for clarification lang po, sir, ano po ang connection ng Singson family sa Satrap Construction?
Daming pera, 'di ba?
Mabuti tinanong nyo. 10 years daw.
Oh, sige.
Nakasungkit daw ako ng 2 billion. 10 years. Eh, wala pang isang taon, nasa <laughs> billion na. 10 years. So, ibig sabihin, maraming project yan kung totoo man yan. Inaamin ko sa amin yan.
Oo.
Tatay ko, engineer.
Inaamin ko, oh, 'di ba? Galing mismo sa kanya. Okay? Oh, punta tayo sa Rappler. Same information 'to, ipapakita ko sa inyo, guys. Kung gaano kakapal ang mukha ni Chavit Singson na magsabi ng mag-resign kasi yung ginagawa ni Bongbong Marcos ay hindi na nakaka tulong sa ating bansa. Eh, paano kayo? 'Di ba? Eh, ang tagal na sa gobyerno, ganun pa rin yung lugar niyo pala, naging public official kayo ng iyong lugar noong unang panahon hanggang ngayon, o, di ba? Okay, so punta tayo dito. Sabi dito, Ilocos Sur, the Singsons are both public officials and contractors. So, yan. Okay. So sabi dito, Sastrap Construction, whose majority owners are Chavit's daughter and son-in-law, has more than 2 billion infrastructure project in Ilocos Sur in the past decade. So inamin niya talaga, ha? Siya nanggaling mismo sa kanyang bibig. Okay? And Sastrap co-owner Singson's daughter, Regina Lim, 40%. And then yung husband niya is 10%. So they're the majority shareholder ng kanilang company. Okay? And from 2016 to 2025, ano, ilan na nakuha nila? 2.1 billion pesos. So sasabihin niya na, ay, yung Ilocos Norte ay nasa nakuha ng mga yung St. Gerald, yung sa mga Discaya, eh inyo naman yung ano, yung Ilocos Sur. So in the meantime, public official kayo, tapos meron kayong government contracts. O, di ba? O, sabi dito, of those projects, two were flood control, both awarded 2023 for 87 million pesos. One in Santa Calida Town, the other is San Ildefonso. O, de, conflict of interest. So pag-usapan natin yan very quick. Sabi dito, Chavit has asked on Friday whether he thinks politician linked on contractors are also accountable, regardless whether the projects are found corrupt or not. Sabi niya, kung may delikadesa sila, dapat sila mag-resign. Pero wala akong nakikita sa Pilipinas eh. If they have delikadesa, they should resign. But I don't <laughs> see. So kita mo yung kapakalan ng muka na siya nang sasabi na, ay, yes, doon sa norte, na Discaya, tapos yung kanyang anak ay congressman din doon. O, di ba? Ay, kayo din eh. O, but Sison held public office in the same time that family also owned Sastrap. That means, yung nung time na public official siya, 'Di ba? Yung company niya ay merong kontrata sa gobyerno. There you go. Oh, Chavit Sons Ryan Luis Singson, governor in 2013 to 2022. Oh, Chavit brother Jerry governed 2022 to present. Oh, 'di ba? Yung dynasty ng mga Singson, okay, ay matagal na sa gobyerno. Tapos eh sasabihin mo na mas na si Bongbong Marcos ay pinabayaan yung Pilipinas. Eh ganun din kayo. Okay? Wala po tayong sinasanto dito. Kahit BBM man yan, Duterte man yan, okay? So, dito makikita mo guys na ay, yung merong tinatawag na quote, yung magnanakaw galit sa magnanakaw. Tatandaan niyo yan? Yan, napaka ano yan, parang saktong-sakto yung kasabihan dito sa issue na to, 'di ba? So wag na tayo, wag na tayo magpaloko sa mga taong naging public official for a long time ago and then they have a lot of money dahil sa pagiging public official. So again, kung isang politiko ay yumayaman sa pagiging public official, dapat makiramdam na tayo. Bakit? Hindi dapat maging maganda yung buhay nila sa pagiging public official. Yan ay nakasaad sa ating konstitusyon. Okay? So guys, kung meron kayong any comments or suggestion about this topic, please write it down and I'll see you sa susunod na video. Salamat po sa pakikinig.